Magandang magandang araw mga kaparehas. Narito po tayo sa Barangay Duhat, Bocaue, Bulacan. Kung saan makapanayam po natin ngayon ang butihing lingkod punong barangay, naglilingkod, nagsiserbisyo, nagmamalasakit, gumagawa at gagawa pa ng maraming kabutihan sa kanyang pagbabalik muli sa paglilingkod bilang punong barangay dito po sa Barangay Duhat, Bocaue, Bulacan. Na si iginagalang punong barangay, Kapitan Faustino Tony Mendoza de la Cruz. Kap, kumusta na po ba kayo?
Mabuti po.
Ah, Kap, kumusta na po ba sa ngayon ang ating nasasakupan na barangay?
Ah, mabuti rin po, everybody ah, under control.
Wow, okay. Kap, unahin po natin regarding for the peace and order. Kumusta po ba ang ating katahimikan at kapayapaan sa ating nasasakupan ngayon? Ano po ba ang mga batas na ina-adapt natin para manatili po ang katahimikan sa ating nasasakupan?
Ang ah, kaayusan at katahimikan sa ating barangay patuloy na pinangangalagaan.
Mm.
At ah, tayo po ay ah, isa sa may pinakatahimik na barangay sa bayan ng Duhat.
Wow, congratulations, Kap.
Drug-free po tayo.
Wow, okay. Pero kung para sa inyo, Kap, yun nga po, ano po mga batas na ina-adapt niyo po dito para po, ah, kumbaga, manatili po ang katahimikan sa ating nasasakupan?
Ah, lahat po ng umiiral na batas, hindi lamang sa ordinansang pambayan, pati ah, sa ating bansa, ay ah, ipinatutupad natin sa ating barangay.
Oh.
Mga gaya ng clean-up drive, ah, road clearing operation, so ah, bawal ang ah, maingay na tambucho, curfew para sa mga kabataan, ay ah, patuloy po nating ah, itinataguyod at ah, binabantayan.
Mm. Okay, so dito naman po tayo, Kap, sa batas kalinisan. Kumusta po ba?
So, ang kalinisan po dito sa atin ay pinaiiral at ah, actually ah, ah, nag, naglagay po tayo ng mga street sweeper sa bawat sityo ng ating barangay na siyang mangangalaga sa kalinisan ng ating barangay.
Mm.
Regular din po yung ating paghakot ng basura. Mayroon po tayong dalawang truck ng basura na regular na humahakot araw-araw maliban kung Sabado at Linggo.
Okay. So in the sa inyong pagbalik muli, Kap, maitanong ko lang po, so ano-ano na po ba ang ating naipundar ah, sa na legacy o tinatawag nating accomplishment dito po sa ating nasasakupan sa Barangay Duhat sa ngayon?
So, yung pagpapanatili po ng mga regular na gawain natin. So, ito po kasing barangay namin is uh, medyo mataas na lugar, hindi bahain, ah, pero patuloy po nating binabantayan yung ating mga daang tubig.
Mm.
Patuloy po nating inaalagaan yun. So, yun po yung ating unang pinagkaabalahan na medyo napabayaan ng nakaraang administrasyon. Pero sa ngayon po, it's under control na uli namin, lahat po ay gumagana.
Ayun, okay. Pero kung dito naman po tayo sa karagdagan pang priority, Kap, sa pag-unlad ng Barangay Duhat, so ano po ito ang ating karagdagan pang mga priority na pinapangarap sa pag-unlad ng ating barangay?
So, siyempre po, yung infrastructure. So, Isa yan sa ating mga pinapangarap, yung mga daan natin, daanan natin na maliliit sa bawat sitio at sa bawat uh, eskinita ay uh, pangarap natin na mapasimento lahat.
Mm.
So nagkaroon din po tayo ng uh, multipurpose building doon sa itaas ng tulay na ngayon po ay nagagamit na pansaman, ah, pangkasalukuyang nagagamit na burulan ng mga ng mga kabarangay nating mahihirap na walang uh, kakayanan o walang lugar sa kanilang tahanan na magburol kung sila ay namamatayan. Meron po tayo nun, libre, fully air-conditioned.
Wow. Okay. So na, ganito na lang Kap, kung nanonood po ang ating mga minamahal na mga kabarangay dito po sa Barangay Duhat, ano po ang inyong panawagan at mensahe para sa kanila?
Sana po ay uh, makaisa ko kayo, makaisa namin kayo, makaisa kayo ng sanggunian para sa pagpapanatili ng kaayusan at katahimikan dito sa ating nasasakupan. At sana po'y mapalawig pa natin yung ating paglilingkod. At umasa po kayo na ang Sangguniang Barangay ng Duhat na aking pinangungunahan ay mananatiling nasa inyo.
Okay. Ano naman po ang inyong mensahe, Kap, sa inyong mga barang masisipag na barangay worker at sa ating mga kagawad?
Ah, yung pong aking mga kagawad ay napakasisipag po yan. <laughs> Ah, hindi, sa totoo lang po, ah, very uh, coordinated naman po yung ating sanggunian. Wala po tayong uh, oposisyon. Lahat ay nakikiisa, lahat ay gumagalaw. Ganon din yung ating mga staff dito sa opisina. Lahat po yan ay abala sa paglilingkod sa ating mga kabarangay.
Alright, okay. Yan po ang pinakamagandang mensahe ng ating butihing lingkod punong barangay dito po sa Barangay Duhat, Bocaue, Bulacan. Ayon po kay Kap, sila po ay nagkakaisa sa paglilingkod sa pagmamalasakit sa Barangay Duhat. Magandang araw po mga kaparehas. Sa kapanayan po natin ngayon ang butihin at mabait na punong barangay, si Kapitan Faustino Tony Mendoza de la Cruz, ang ating butihing naglilingkod bilang ama ng ating Barangay Duhat. Magandang araw po mga kaparehas. Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kay Kap in your family. God bless us all.
Maraming salamat po.
Mabuhay po kay Kap hanggat gusto ninyo.
Mabuhay din po kayo. <laughs>